So, ayan mga kabeshi, na-arrange na po natin yung mga sapatos dito sa ating bagong shoe rack. Anong
Parang ano siya, ang ganda. Parang ano din yung gumawa eh.
Yan, magandang araw po mga kapitik.
naman ay mag-aayos ng mga sapatos.
Si Mami Janet po ay excited. Matagal na hinintay ito po ay yung aking project.
Oh, yung iba ay si Ron.
Yup. Ay natapos na, thank you Lord. Mami, ipapakita ko lang sa vlog mo.
Oh, sige.
Ito po yung aking DIY na shoe rack. Yan. So, ito po yung aming mga shoes. Pipiliin ni Mami kung alin yung pwede pa. Alin yung ano na scrap, itatapon na scrap tuloy. At yung pwede pa, ilalagay na po dito. Yan.
Okay lang ba maglagay ako ng box? O, wag na, na.
Ikaw, bahala ka. Kaso baka, kasya rin dito ang box sa design ko. Kaso eh, yung space.
Dalawa.
Kailangan ma-maximize mo ito. Ito po yung 1, 2, 3, 4 na layer. Tigigisa kami. <laughs> Si Andres po ay gising. Si Bobby lang yung... Ayan po guys. Pwede na. Para sa first timer. Panoorin niyo po sa vlog ko. Yan. Ibukas ko na, no? Para pagkalinis daw ni Mami, pupunasan niya. Ay dito na po ang diretso. Yan.
Pero yung iba yung mga ano, dusty.
Ha? Okay lang.
Dito ko na yan.
Ah, diyan ka mag-aano?
Oo, dusty.
Ah, okay. Doon daw po pala si Mami Janet sa labas. So, itutulak mo ito lahat sa labas.
Dusty na. Dito na lang ako sa may Oo.
Okay. Eh, ipasok ko muna uli ito, ah. Baka si Bobby pumasok sa loob.
Dusty daddy.
Ayan po. Nakakatuwa siya. Ang laki ng space na na-save namin, no? Tapos may electric fan po dito or halaman. Tapos yun, ang laki ng space na na-save namin ni Mami Janet. Yan. So, yung likod po nito ay storage. Nandun naman po yung pinto, ah. Storage po yan, guys. Para doon sa mga subscribers ni Mami Janet. Yan. Yan po, storage ng aming mga paninda. <laughs> Are you okay? Oh, hold ha. Ayan po. Dito na lang daw pala. Kala ko sa labas ka magpupunas.
Dito na lang. Yung isa lang pala yung dusty. Yung iba hindi naman.
Yes. At yan po ay doon natin nilalagay ah.
Ang sapatos ko lang naman dyan ay ito ah. Anti lang. Ito po yung napulot ni Mami Janet sa Singapore.
Sa basurahan.
<laughs> Kasi pinadala sa akin dito. Thank you, Mami. Ganyan po yan kasino. Daddy, meron dito yung kapitbahay namin. Tinapon na yung shoes ay maganda pa. Sila parang lilipat na o ano.
Oo. Yung kapitbahay ko dun.
Basta na.
Oo.
Oo.
Sa una kong bahay.
So ito lang naman ang shoes ko.
Pero ito yung magandang brand at Clark's, oh.
Ah, hindi ko alam.
Leather. Hanggang ngayon ay okay pa.
So ito lang, Mami, yung sa akin. Ah, ano ba?
Ay, ano susuotin mo sa kasal?
Ay, ako magra-rubber shoes.
Ah, hindi pwedeng ganito, no?
Oo. Pero gusto mo magdala ako?
Oo, oh, paro. No?
Yeah, pwede naman ako magdala. Ito kasi matagal ko na hindi nasusuot. Baka mamaya biglang umangat.
Bumitak, hindi. Tinan mo naman, oh, pagka ano.
Di ba ang shoes pag hindi ginagamit ay biglang naangat?
Hindi, depende. Ito yung okay pa, oh. Ah, ito. Ito yung maganda talagang brand na ito.
So, ang sa akin lang ay ito. Ito ay from Singapore. Bigay po ni Mami Janet.
Napulot. <laughs>
Napulot sa kapitbahay. Parang tinapon na. Tapos okay pa daw. Yun po ay katabing-katabi lang ng kanilang.
Ah, ito yung kay EK. Bigay ni ano, dating Ate Gigi.
Yan ay bigay ni Ate Gigi. Yes, yan po ay word balance. Thank you so much, Ate Gigi.
Abay, gamit na gamit naman, ah.
Ito naman ay from,
Bigay ni Ma'am Judy, Ma'am Joanne.
yes, Ma'am Judy, Ma'am Joanne.
Ah, puro pala bigay yung sapatos, ano?
Ito naman ay from, oh, Sir Mar.
Sir Mar. Ma'am Joy.
Yes, and Ma'am Joy.
Thank you. Dami po sapatos ni Daddy ay
Ito naman po ay doon sa
Tita Nida.
kay Tita Nida. Yan. So, yun po ay una nating sponsor po ay from Tita Nida.
Fiber din. Gamit na gamit din.
Yes.
Ikaw pala ang pinakagamit talaga eh.
Puro ganito lang kasi ang sinusuot ko sa aking mga ano, trabaho.
Oh, no?
At ito naman, mami. Ah, ito ang kailangan labhan.
Ay, galing sa akin.
Isa rin ito sa favorite ko dati.
Eh, umano na lang, no? Yan naman ay regalo ko sa'yo.
Pero, yes.
Oo, meron pa rin palang from Mom.
No, don't up!
Don't off, Papi!
Don't up! So, yan po. Yan yung aking mga sapatos.
Ito lang sa'yo, no?
Kukunin ko lang si Bobby.
Ito ay, paano kaya ito malilinis?
Lalaban na lang yan. Lalaban ko. Mami, oh. Mami. <laughs> Mami, oh. Mami. Mami.
Yes.
Oh, bilis, Mami.
Bilis.
Careful there, ha? Careful there. Nauntog ka dito? Yay! Bobby is up! Are you happy? Are you happy? Yes, you are up. Okay, down. Camera dito, down. <laughs> Ayan po.
Bubuksan na natin.
At ilalagay na ni Mami Janet.
Isa sa ilalim ko ilalagay.
<laughs> Ikaw. Bihira naman ako mag-shoes. So, kumbaga hindi siya gamit.
Hindi siya gamit na.
Oo. Tama yung una mong lagawa, Mami.
Gano'n na lang.
Oo, para mabilis kunin.
Ah, sige.
Yan.
Para, akala ko yung parang tindahan na inakaharap sa...
<laughs> Hindi ito. Ayan. Ay, dadalhin ko yan, di ba?
Ah, dadali mo na.
Oo. Baka makalimutan kasi.
Kasi ito susuotin mo na.
Ito.
Ito?
Yan. O, isunod mo yan. Hindi, isunod mo yan doon.
Ah, okay. Akala ko susuotin mo rin.
Yan.
Ito.
Yan, susuotin ko yan.
Ito.
Ito muna yung itabi mo.
Okay. Ito naman yung pinagpapalit-palitan mo.
Yes, kaya madudumi.
<laughs>
Ay, saan to ilalagay?
Alin?
Ilagay na din kaya muna dyan.
Hindi. Dad, ipapak ko na yan.
Ah, unti-unti ka na mag-impake.
Eh, oh, pauwi na tayo na. Kailangan ko pa ilalagay.
<laughs> So, ito po. Oh, mami. Ay, Shoe Rack na.
Yes. Sure ka. O, apat.
<laughs> Apat lang yung cash.
Apat.
<laughs> Yes, pwede naman.
Hindi pwede yung pagpatong-patungin.
No?
Okay, mommy's turn.
Pag ganito po, halimbawa may shoes pa kaming ilalagay, pag gano'n naman na. Oh, no?
Oo. Oo.
Yes. At yan naman ay hindi naka-display, kaya nga ay, ano, ay naka-secret, nakatago. No? Yan. Okay, mami, mami naman.
Okay, mommy's turn. Marami na rin ako sira-sira.
Yeah, ano ko na muna ito ah.
Marami na rin ako sira.
Ayan po.
Uh-oh! Say uh-oh!
At ako excited na mami. Nagsukat kami ng ano.
Ito rin nasusuotin ko sa ano.
Ah, ilalabas mo na rin? Okay.
Bagay sa wala pa nga.
Ay, yung gown mo. Yung sa akin ay na, oh. Ayun sa iyong gown, saka yun sa mga bata. Pero dito ang deliver nun.
Papak. Oo, kailangan talaga.
Okay.
Pero pine-prepare na. Yun kasi tinahi pa.
Oh, ganun. So, yun na lang po aming antayin bago kami umuwi ng probinsya.
Ito yung mga hindi ko na ginagamit kapag gusto ni Malay ako na
Alin? Abo. Ayan ay bigay sa'yo o sa'yo talaga?
sa akin talaga. Ganda pa ito.
Oo, Puma. Ang ganda niya, guys.
<laughs>
Dali na.
Ay di, ang itabi mo lang din yung ginagamit mo rin.
Ah.
At yung iba'y talagang disposal. Yan po ang ginagawa namin doon sa tindahan na ni Kabeshi sa Nakar. Ay kami po doon naglalagay ng for free. No?
Ano ito, Dad?
Andoon mga free.
Sa'yo yata to.
Ay. Doon ilaw pa yun ng adventure ko.
Check mo. Ah, ganun.
Oo.
Tatapon na rin.
Yes. Sa adventure yan. Op, op, mami. Target lock. <laughs> Ayan po. Ito naman po lahat ay kay Mami Janet na. Pero pipiliin niya lang din alin yung nagagamit na niya at hindi na, no?
Mahilig kasi ako sa sandals na komportable din.
At saka dati po nun talaga si Mami Janet ay nagtrabaho sa tindahan ng sandals.
Ah.
So sila nun ay laging mayroong 50% off.
Libre. Dati nung naalala ko, lagi ako nagbibigay.
Ayan po si Mami Janet.
Ay. <laughs>
At
Salamat, Daddy, may dinikit ka sa sapatos ko.
<laughs> umangat.
Ito ah. Ito yung okay pa, yung umangat lang. Dati noon ay nagpapadala ako ng mga sapatos. Saan eh? Ang dami ko nakukuha doon.
Yes. Kay Mader, ang alam ko. Sina Ate Nel, si Milot.
Lahat. Oo. Si Kim.
Kasi po noon sina Mami Janet. Si Mami Janet, nagtatrabaho siya sa Melissa, tindahan ng mga shoes.
Oo.
Tapos ang Melissa po, kapag ka magpapalit ng season, magpapalit siya ng, oh, lilinis naman ang sapatos mo.
Season.
Pag magpapalit siya ng model na ng shoes, ay yung sale po, sila yung unang pinapapili ng kanilang boss.
Oo. Oo.
Oh, isi-sale na natin to ha, mamili na kayo.
Mm.
Tapos ang mura niyong nakukuha, 50% off, no?
Mm.
60 pa pag minsan.
Oo. Oo.
Yan.
Yung pati doon ay mabilis magpalit ng sapatos.
Kaya si Mami Janet ay, yan po, ang dami niyang sandals.
Mm. Mabilis mm.
Mabilis magpalit ng season, no?
Mm. Sina Mahal din pala. Si Mahal, si Nanay, lahat palahan eh.
Yes, oo. May mga Melissa silang shoes lahat.
Oo. Parang pag minsan nga nakikita ko yung mga Melissa ni na Melot, ay di na nasusuot at ano na, hindi na nag-aaral ay naandun din sa bahay. Ay nakakatuwa lang na napakatibay po na ito. Kahit ikip mo lang eh, kahit itabi lang po ang Melissa ay okay pa. Gawa dun po ay mas gusto nila ay sustainable. Yung pwede nilang i-donate, gamitin pa sa ano, sa ibang lugar. Usually yung iba dun may mga organization na pinapadala nila sa mga iba-ibang bansa. Andre, Bobby ha?
So, tapos na po si Mami Janet. Ito ay pamigay na.
For giveaway.
Yes.
For free.
At yan po yun sa kanya.
Mahilig ako magpa-free sa kabeshi.
Yes. Pahila, Mami, ha? Ayan, okay na. <laughs> So, kay Mami po ay dalawang layer. Sa mga bata, kay Bobby ni Andres yung pinakataas.
Ito ang pinakagamit ko kaya dito last year.
Wow, <laughs> bay, ano pala. <laughs>
Papatungin ko at hindi pwedeng ano.
Kahit hindi mo muna pagpatungin, try mo munang ilagay lahat.
Ay, sige.
Ayan.
At least ay meron na silang bahay, han eh. Pwede ko lang lagyan to ng alcampor.
Ayop. Para hindi.
Hindi kaya yung ano.
Tapos maluwag na maluwag yung gawa ko, Mami, no?
Oo.
Hindi sila siksikan. Kumbaga, hindi nakabaluktot.
Gagamitin.
Hindi siya nakabaluktot, no?
Oo.
Maluwag po.
Mahilig pala ako sa puti. Ito yung pampakatan from Ma'am Judy and Ma'am Joanne.
Ah, yes. Pakilagay nga sa baba. Ah, sa iba yan?
Sa iyo pala.
<laughs>
At ito. Salamat, dinikit mo. Paborito ko to ay. Pag ako pa naman may paborito yun.
Yun ang yun.
<laughs>
Ayan. Oh, ang ganda tingnan, Mami.
Ganun tingnan. Tapos, ito pa, gagamitin, gagamitin, gagamitin.
Ito yung mga gagamitin mo din. Okay.
Ay, hindi pa bibili. Depende kasi pagdating ko sa dress kung ano na.
So, meron kang black at white.
Pero pwede ko muna ilagay mo.
Yes.
Pagdating na lang ano.
Kaya nga, yung sa akin din, lagay mo na.
Lalagay mo na.
Oo. Kahit dun sa ibabaw. Para madaling...
Yung dalawa na may lagay na sa taas.
Pero, oh, pero pwede rin dyan. Wow! Ito po guys, oh. Sinukat ko yan eh. Yan, oh. Hindi sila soko, no?
Oo.
Talagang
Lagyan mo ng ano.
sinukat ko yung haba ng sapatos. Up down.
Duck.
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 Sabihin mo, duck.
Duck.
Babi, duck.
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 Duck. <laughs> You say apple.
Duck.
Apple.
Galing na yan, duck.
Pupunta pa sa akin.
Where's the duck?
Uh-oh.
Say, uh-oh.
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 Uh-oh. Mami, patingin niya. Wow. Tapos, ang ganda, Mami. Ah.
Thank you, Lord, at meron na tayong ano. Yung pinaglagyan natin dati, plano ko sa kitchen.
Sa labas.
Sa kitchen na lang.
Okay.
At nandun naman yung mga pampang ano natin.
Yes. Ah, Mami, picture ka dyan.
Ay, hindi pa dito.
So, ayan mga kabeshi, na-arrange na po natin yung mga sapatos dito sa ating bagong shoe rack na ito po ay customized DIY ni Daddy Kapili.
<laughs> Yes. Try mo nga kung bumigat, Mami.
Thank you so much!
Kung bumigat. Ganun pa rin, ha? Hindi po siya bumigat. Ganun pa rin po. Gawa ng siya nga po ay may gulong.
Salamat!
Apat na gulong po iyan.
Apat na gulong. Gusto may try ko ulit?
Ah, sige nga, try. Oh! Si Bobby! Si Bobby. <laughs> Up.
Uh-oh! Say uh-oh.
Si Bobby.
Uh-oh!
Ano? Bumigat ba siya o hindi? Hindi na. Ayan po. And then, close. Kami po banong-bano dun sa gawa namin. Ayan. Thank you, Lord.
Say thank you po, Daddy.
<laughs> Yes. Tapos, yan. Pag may electric fan ka dyan or halaman, di na siya halata.
At ngayon naman po ay magluluto ako ng spaghetti. So ayan po mga kabeshi, nakapagpalambot na ako ng pasta. Nilagyan ko na po ng butter. At meron po ako ditong hotdog, sibuyas, mushroom, corned beef. Lalagyan ko rin po ng itlog. Ito po ay nilaga ko ng itlog. Siyempre yung tomato sauce at Eden cheese. Naprito ko na yung hotdog. Next naman itong ating corned beef. At isunod ko na itong ating mushroom. So, ayan na mga kabeshi. Lalagay ko naman na po itong ating tomato sauce. Ito na yung ating sauce. Wow, at luto na po ang ating sauce. Yan, lalagay na natin yung pasta at saka po cheese. So, ayan po mga kabeshi, at luto na itong at ating spaghetti. Parang kinulang po ako sa sauce. Pero tinikman ko naman ay okay na. Pakainin ko na po si Andres.
I see Mommy.
Spaghetti! Okay. Spaghetti, you want to eat?
Yes.
<laughs> Kakagising lang po nito. Yan.
And this.
Ito na ang aking spaghetti. Kain na ikaw.
What's that?
It's a cheese. Si Andres na po ang una kong pakakainin ng aking spaghetti. Okay, eat na.
It's one put in it.
No, that's for Bobby.
What's right? Also, it's right.
Slide.
Oh, my pasta.
Ay, ah.
And go, go,
Andres, eat na ikaw.
and swing.
Merienda po tayo. Andres,
Our Go.
Okay, eat. I will eat spaghetti. Okay, let's go. Eat ah. Sarap. Wow. May natapon. Sarap. Yummy. Ah.
Yes.
Yan, nandito si Mars Ruth. Happy, happy birthday!
Hi! Thank you sa spaghetti, oh.
<laughs> Spaghetti nga ako.
Bumisita ako, may spaghetti, oh.
<laughs> Oo, pa-birthday ko sa'yo.
Pa-birthday mo yan sa akin, Mars.
Nandiyan pala kayo. Kala ko yung ano, kasi di na andoon.
Mm. Nag-aano nga ako. Pupunta kasi sina Pastor mamaya. Mars.
Ano, Mars? Ay, si Mars po ay kadadating at may ginagawa sa kanila.
Mm.
Kamusta? Anong
Parang ano siya, ang ganda. Parang ano din yung gumawa eh. Parang ano tawag doon? Yung...
hindi first timer?
<laughs> Oo, parang hindi first time gumawa eh.
First time niya yan eh.
Ang ganda.
May pailaw nga yan eh.
Kaya nga nakikita ko nga eh.
Si pailawin natin.
Sabi ko, wow, sana all.
<laughs>
Ang ganda. Kasi, yun yung ano.
Ay! Di ba? <laughs> Tapos kailangan sarado.
Kasi di ba yung sa space?
Ayan. Inano ko yung ilaw. Inopen ko para kay Mars. Eh, sinilip na rin yung likuran.
Ang galing, no? Ang ganda.
<laughs> Yung,
Sa amin kasi diretsuhan, walang rack na ganyan eh. Ang ganda.
oo, Shoe Rack ito ah. Shoe Rack. Ito. Ito ko sa'yo.
Kuya Wayne, pwede na to, pwede na, pwede ka na.
Pwede na siya.
Pasado, pasado ka na. Wow, wow, wala. <laughs> Oo nga eh, nakita ko nga.
Shoe Rack. Ito yung pinagmamalaki ni Daddy.
Ang ganda, oh, di ba? Kanina nasa video niyo walang laman.
Oo, wala laman.
Ngayon may laman na.
Yes, oo, tama.
O, di ba? Ang galing. Ano tong tawag dyan? Ang ganda nito. Ano?
Floated wall panel.
Ano ba?
Meron sa online. Itong mga ganyan.
Gusto ko nga to. Gusto ko din.
Meron din, mahal din kasi sa mga hardware eh.
Sa hardware. Nakita ko nga parang 700 something ang isa.
Baka may ipapagawa nga ako na.
Ah.
Wow! <laughs> Pwede, pwede, no? Ang ganda kaya.
Siya na.
Di ba?
Siya na ang gagawin.
Sa'yo lahat ng material.
Grabe. Sa akin na, tapos labor of love na lang. <laughs>
<laughs> Pwede naman na pag-uusapan.
Oh, grabe, no?
<laughs>
Grabe, ang ganda, no? Ganda.
Thank you. Umalis na si Mareng Ruth at ngayon pa ay kanyang birthday.
Right. Right.
May handaan sa kanila. Simple lang po daw.
Seesaw.
Yes, siso. May mga bisita siyang padating. Kaya hindi na siya kumuha nito spaghetti.
Happy mommy.
Sabi ko kumain muna.
Push down.
Eh, wag na daw. At sila daw ay may kainan din.
Down. Yeah.
Medyo napaputla <laughs> lang itong aking spaghetti at mas pasobra yung pasta. Huwag ka na dito. Pero masarap pa rin naman.
Whoa. It's this, mommy.
Sarap.
We. We.
Maubos na ni Andres. Good job. Ubos na ni Andres. Si Daddy lang po ay naglilinis doon ah. <laughs> At kami po ay paprobinsya na. Siya daw ay mag-aayos. Yan mga kabeshi. Si Bobby din ay tulog. You want to go outside? Ah, sige. Later after Daddy do it, then you can go outside ha. Yung aming mga basura.
But you will receive power when the Holy Spirit comes on you. And you will be my witnesses in Jerusalem, and in all Judea, and Samaria, and to the ends of the earth. Acts 1:8 Nif.